Nga peace of mind. <laughs> O, yan na, kulog talaga. Sobra, lalo na malipod-lipod. <laughs> Ayan, aray. Sabi sakuya, Mama's Kanoy, pangiton ka daw. Saka, mayo ka na bagang ngipon, gurangon ka na. Ano ta arog ka ng itsura mo, saka mayo ka ning sadiring, ano, mayo kang original na kiray. Naisip-isip ko din, saka tiripo ka pa ngaya. Di ka nakakapangipon, ta ano ta arog kaiyan na sa imong ngipon? Hindi ko man ini pwedeng pabaguhon na sakuyang ngipon. Gibo ngani kang may sentimental value ini, kaya di ko pwede ini baguhon. Saka ang kiray ko talaga, bako man talaga ini original. Ngunyan, naisip-isip ko talaga na, ano kaya? Naku-curious din ako. Kaya arog na lang kaini naisip ko. Maray pa kaini ngani talaga, sunodon ko talaga si mga sinasabi sakuya. Maray pa kaini. Maparituki ngani ako ki dungo. Kaya uni, halat-halaton sana nindo. Dai nindo ako pagparasibot-sibutan, saka dai nindo pagparapakiaraman an sakuyang, ano, ngipon. Ta arog na talaga kaini yo. May tagibo kaini yo. Kaya uni na, halat-halaton nindo, uni, halatan nindo. Ta ma-ano na ako. Mapangipon ako, saka mapakiray ako, saka inot ko muna nang papaasikasuhon an sakuyang dungo. Opera talaga ako nin ano ko, dungo ko, ano. Ngunyan, pag nailing na nindo ini, na sakuyang, ano, pinaretoke, mangalas kamo talaga, ta medyo talaga may grabe talagang pinagbago kan sakuyang, ano, face. Yung face na 57 years old, magiging 18 years old kasi naglangkaw na ang dungo. Nagbago na, pinaretoke ko kaya. Nagparetoke ako, ta maski kita baga gurang na, medyo mag-ayos-ayos pa man. Saka nagpalaag din ako ning kiray. Para dai na kita magparalaag kaatong mga kurit-kurit. Ta pag minsan, pag nagaganutan, nawawara. Inaaragos ning uran o kaya ganot. Kaya medyo makulog talaga, nagkaigwa ning maga-maga, tsaka makulog talaga, sobra talagang kulog. Pero tinios ko kasi gusto ko talaga na magkaigwa man ning matangos-tangos na dungo. Kaya, uni, papahiling ko saindo talaga kung anong naging resulta. Kaya salamat man sa nagretoke kan sakuyang dungo. Luluway-luwayon ta lang para dai man masyado siyang makulog. Yan. Grabe, sobra, makulogon talaga. Pero siyempre, <laughs> tinios ko kasi ini nga yung gusto ko na magkaigwa kita ning peace of mind. <laughs> O, yan na, kulog talaga. Sobra, lalo na malipod-lipod. <laughs> Ayan, aray. <laughs> Aray, aray, aray. Ay.
Medyo mahal ang magpagibo ning dungo. Mahal. Pero okay lang yan. At least, mababago na ang buhay ko. Ngunyan na nagparituki na ako nin dungo ko. Medyo talaga naglangkaw. So, kaya itong mga mayo nin mga dungo, magparituki na kamo. Barato lang. Yan. Aray, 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 aray. Aray, aray. Medyo sariwa pa ini, kaya aray ko. Aray. Grabe kaya ang tahi. Grabe ang tahi niya, grabe ang tinahian. Yan. Aray ko. Pag may kwarta ka kaya, pag may kwarta ka, madali lang magpaayos nin dungo. Pag may kwarta ka. Yan. Aray! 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 Aray ko. Medyo siri-siri sipon. Aray, uya na, uya na. Para mailing nindo ang pagkaayos kan sakuyang dungo. Yan. Oh, di ba? Woo, iyo man giraray. Iyo man giraray si dungo. Ano nangyari?